So, ayun na nga. So, as a head of the family and as a good provider, so problema ko talaga yung ulam from time to time. So, for tonight's ulam, naisip ko magluto ng hotdog with egg. Ayan. So, ito yung egg. Minix-mix ko na siya. And then, nilagyan ko ng kunting asin para may lasa kahit papaano. Ayan, ito naman yung hotdog. I will just slice this into small pieces para ihalo ko dun sa egg. Ayan. So, for tonight's ulam pala, so, bali dalawang putahe yung ulam namin. O, di ba, saan ka pa? Yayamanin. So, ito na nga. Nag-init ako ng mantika. Pero nakalimutan ko yung bawang pala. So, ito na, nag-slice ko ng bawang at saka nilagyan ng konting ginisa mix naman yung ulam para mas sumarap naman siya lalo. Ayan, nilagay ko na yung bawang and then nilagay ko na din yung egg with hotdog. Ayan, so medyo, ayun, luto na nga. Siya medyo sunog-sunog pa siya ng konti, oh. Ang galing ko talaga daw, ah. Di ba, saan ka pa? Ay, kinuha ko na siya. And then, sinunod ko naman yung hotdog naman. Ayan, so napaitan ng mantika. And then, nilagay ko naman ulit yung hotdog, yung apat na hotdog. So, ayun nga, susunog na naman siya. So, ang galing ko talaga. Napaka-expert ko talaga sa mga ganitong luto. Pag mga sunog-sunog talaga ng mga ulam, dyan talaga ako magaling eh. So, ito na nga, naglagay ko ng kanin na sa bawat plato. So, tatlo kami. So, kaya tatlong plato. Pero yung style kasi namin sa bahay, guys, pag kumakain kami, guys, nakaserve na already. So, ayun, dalawa yung hotdog sa akin, tsaka yung ulam na with egg with hotdog. So, syempre, ako yung master. So, dalawa, dalawa sa akin. Tapos, nag-iisa silang dalawa. So, ayan, kainan time na. But before that, prayer muna. Bye!